Puno lang daw ako, ano, yung pa-like, share, subscribe, mga ganun. Wala naman daw, ano, wala naman daw, ano, wala naman daw na itutulong. <laughs> Parang tinutulungan, ay ano lang daw, para pang sarili ko lang daw yung video ko kasi gusto ko raw kumita. Yun! <laughs> Ito na naman tayo. Lalabas tayo, lalabas. Punta tayo kila Yorme. At magluluto daw sila ng ano, ng sinigang, no? Makikiburaot <laughs> lang tayo. <laughs> Wala rin naman kasi magawa dito eh. Linggo-linggo walang magawa. Pero nakapag-grocery na kami kanina, no? Wala lang, gala lang tayo. Saka maganda pa yung panahon eh, oh. Tingnan mo naman yan, di ba? Ang araw. Pero malamig na. Hindi ka na makakita rito ng ano, ng yung mga naka-sando, mga naka-t-shirt, no? Naka-jacket na. Kasi malamig na. Oh. Kaya ayokong bilisan eh. Lamig eh. Pero yun nga, meron nag-ano sa akin, meron mga nagko-comment sa akin, no? Sa video ko. Puno lang daw ako, ano, yung pa-like, share, subscribe, mga ganun. Wala naman daw, ano, wala naman daw, ano, wala naman daw na itutulong. <laughs> Parang tinutulungan, ay ano lang daw, para pang sarili ko lang daw yung video ko kasi gusto ko raw kumita. <laughs> Yun yung sabi ng mga comment, yung mga hate comments, no? Yung mga hate comments na ayo eh. Ayoko lang ano eh, ayoko lang masyadong pinagpapansin. Kaya lang yung huling ang sinabi nung ano, na-trigger ako eh. Sabi, ano nga lang daw, puro ano lang naman daw yan. Wala raw kwenta, no? Para lang daw yun sa ano ko, para kumita lang daw ako. Yung mga video na ginagawa ko. <laughs> Siyempre, kasama na yun, no? Madali lang naman daw gumawa ng video ng mga ganito. Kala nyo lang ganun, no? Siyempre, yung ginagawa ko naman na, ano, na video, eh, siyempre pinag-aanuhan ko rin yan, pinag-uukulan ko rin ng panahon yan, no? Siyempre, bukod pa sa aking, ano rito, aking trabaho, yung daytime job ko, wala namang kinikita masyado tong YouTube na to.
No? Ginagawa ko nga lang to. Nung una, ang ginagawa ko lang dito para ano lang, para lang aliwin yung sarili ko, ganyan. Tapos, aliwin yung sarili mo. Tapos, parang documentary rin ng ano, ng buhay ko dito. Kasi nga, syempre, di ba? Panibagong ano eh, panibagong lugar eh. Tapos, para rin makita ng mga ano, mga nasa ano, nasa yung papunta na rito, kung ano yung totoong buhay, ganyan. Hindi puro mga paano lang, pasarap lang ng mga kwento, mga ganyan. Siyempre yung mga totoong nangyayari dito sa Canada yung dinidiscuss ko, ganyan. O, yun nga. Bukod pa dun, kaya naman ako gumagawa ng video. Sumunod ako sa mga ginagawa nila Emersonic, nila Pinoy Butcher, di ba? Information ba? Information kung paano kayo makapunta rito, di ba? Kung ano yung mga dapat nyong gawin. Eh, kahit papaano naman nakakatulong ako, di ba? Sa ano lang, paying it forward ang tawag nga dun. Paying it forward. Kasi napakalaking tulong ng mga ano eh, mga katulad nila Emersonic dati, nila Pinoy Butcher sa ano eh, sa mga nag-a-apply na tulad ko nung nasa Pilipinas pa lang ako. 'Di ba? Kami-kami nila ano, nila sila Francis, yung mga kabatch ko. Magtatanungan kami, pinapanood mo ba si ganito, ganyan? Oo, sa kanya nga namin nalaman kung magkano yung sinasahod, yung mga ganun, di ba? Yung mga information na yun kasi, constantly nagbabago yung mga yan. Di ba? Kasi syempre iba-iba yung ano eh, yung pinagpupuntahan mo, eh, pupuntahan mo rito, ibang company, mga ganyan. Kumbaga ano, update din sa mga nangyayari dito sa Canada. Di ba? Eh, yun lang naman yung ano ko, yung pwede kong maging tulong sa inyo, di ba? Information. Oh, punta sa kabila. Information para lang sa ano, sa inyo. O kaya, siyempre, hindi lang naman ano, entertainment din, di ba? <laughs> Hindi ko alam kung nakakatawa akong panoorin. Ako mismo naiirita ako sa boses ko eh, pero ganyan talaga, you need to bear with it man na lang. <laughs> Na, tatawid lang ako. Sila ate nagbabike. Ah, maganda yung panahon, oh, di ba? Ah, yun oh, nag-skateboard oh. Yun, di ba? Eh, yung mga ano, yung mga nagsasabi na para lang kumita ako rito, eh, parang plus points, plus na lang yun sa akin na ang mahalaga eh nakakatulong tayo sa mga kababayan natin diyan. Ha? Hindi nga lang eh, mga nakakapagbigay pa ako ng ano, CV, ng resume, ng IELTS reviewer, di ba? Nakakapagbigay tayo ng mga tips and tricks kung paano makapunta rito sa Canada or kahit sa ibang bansa. Kung meron tayong ma-interview natin yung ano, yung Yung tropa ko na nasa ano ngayon, nasa Australia, di ba? Malay mo, ma-ano tayo, ma-interview natin si Roel. Nasa ano yun, nasa JBS. Nasa JB, ano, akala ko nga, di ba meron, nung pumunta kami sa, ano, sa, saan ba to? Sa Alberta, may nakita namin yung ano, yung Cargill. Tapos nakita rin namin yung JBS, di ba? Yung pinapasukan ng tropa nito ni, ano, ni Yorme. Parehong ano, akala ko magkaibang company. Sabi ko JBS din yung company mo ba dyan? Sa Australia to ha, Australia. Yung pinuntahan namin sa Alberta na sa Canada. Sabi ko, patingin nga ng logo nyo. Parehong-pareho na logo, yung pala, iisang company yun. Parehong JBS. Ibig sabihin may JBS Australia pala, no? Galing, no? Napakalaking kumpanya pala nun. Tapos yun, tinanong ko siya kung magkano yung ano, yung mga, yung sinasahod. Aray, oh. Tinanong ko yung magkano yung sinasahod niya. Mas malaki talaga yung ano, mas malaki talaga yung sahod sa ano, sa Australia, no? Pero sabi niya, mahirap kasi baka dun eh. Eh, sa ano naman, kasi kasama ko yung si Roel sa trabaho dati. Hindi ko lang alam nung kung lumipat na siya, pero nung time na magkasama kami, hindi naman kami nakakatira ng baka. Baga, hindi kami nakakatastas ng baka masyado, ganyan. Hindi kami nakakapag-practice. Yan, mga design ng ano, Halloween. Laki oh. Ooh, Terminator. <laughs> Cool. Di ba? Yun. Tinatanong ko siya kung ano, kumusta na siya dun sa Australia. Sabi niya, ang hirap daw. Ang hirap pre, masakit na. Nakabalot na yung kamay niya sa ano, sa dahil sa hirap ng pagtatastas ng ano, <laughs> pagdidebone ng baka. Di ba? Ayun oh. Kita niyo 'yan? Marami yan dito. Mekos-mekos. <laughs> Mekos-mekos mo na yan, insan. <laughs> Marami dito. <laughs> So, tapos yun nga, sabi ko sa kanya, ang hirap ng trabaho dito pre, sabi niya. Sabi ko, wala na, pre, wala namang madaling trabaho. Mapunta ka sa Canada, mapunta ka ng UK, Australia, New Zealand. Basta butcher ka, na mahirap talaga yung trabaho. Ang gagawin mo na lang talaga, tiisin yung hirap. Tiisin yung sakit ng kamay. Eh, puta, ginusto mo yan eh. Di ba? Sa papasahurin ka ba ng malaki ng mga kumpanya na yan kung ano, kung madali yung trabaho? Kasi kaya kadalasan, kaya mga butcher yung kinukuha, mga Pilipino yung kinukuha na butcher sa ibang bansa kasi yung mga locals ayaw yung ganyan trabaho dito. Kaya Yun ano, kaya ano, hindi nag-a-apply ng trabaho dito or sa ibang bansa yung mga locals nila. Kasi nga mahirap yung trabaho ng butcher dito, yung mga industrial butcher, meat cutters, slaughterers. Maano yan, masakit talaga sa kamay. Although, ano siya, maganda yung pasahod, mahirap, di ba? Eh, sabi ko nga sa inyo, eh, di ba? Dito yung ano, sa pag-a-apply dito, kung kunyari PR ka na, madali na makahanap ng trabaho. Yung asawa ni Marlon D, si Bel. O siguro mga unang 3 linggo, syempre papasa-pasa ng resume. O ngayon, siya na yung namimili ng kung anong pwede niyang pasukan na trabaho. Kaya si Marlon D, hindi na masyado nag-OT. <laughs> Pasensya na Marlon D, kinuwento ko yung buhay mo ha. No? Pero ganun yung ano rito. Siyempre, tiis-tiis lang, tiis-tiis lang. Sabi ko kay Roel, puta, at least matutupad na yung pangarap ng pamilya mo na makakapagpadala ka ng malaking pera, hindi ka na magigipit. Yung problema sa Pilipinas, eh, no? Diba? Sabi nila, ayoko dyan sa ano, ayoko dyan sa Canada, puta. Ano, yung inflation, ang taas na. Puta, pag nanood ka ng TV Patrol, puta, <laughs> tungkol din sa inflation ng Pilipinas yung pinag-uusapan. <laughs> Tapos ang mahirap pa nun, nagmamahal yung mga bilihin dyan sa Pilipinas, yung sahod nyo, hindi pa rin, lalo kayong nalulubog, yung mga mahihirap, lalong nalulubog sa hirap. Ewan ko ba. Pero yun nga, tatawid tayo sa mga to, mga nakaharang. Mamaya na lang, wait lang. Okay, tawid tayo dito. Up. Wish. Ah, di ba? Dito, yung mga ganitong bahay, oh, gusto ko makabili ng mga ganyang bahay, no? Nasa ano na yun eh, nasa mga 500,000 na yung mga ganyan. 500 Canadian dollars, ah. Eh, aray ko, aray ko. Dito na tayo kila Edmund, kila Francis. Ay, hindi pala sila Edmund. Si Edmund pala lumipat na. Kila Kaloy pala. Dito sa Tracy, yung dati namin tinutuluyan. Dito kasi mahal eh. Yung ano, yung renta eh. Nasa 400 plus na yung renta mo. Hindi pa kasama yung kuryente, tapos internet. Eh, ang mahal ng kuryente rito pagka ano, yung hydro tawag nila. Ang mahal ng hydro dito pagka yung winter.
Kaya, yun, nagsisilipatan yung mga tao rito. Teka, dito ba sila Kaloy? Wala pa pala dito yung mga, ano, hindi pa nakaluto ng pagkain. Pinuntahan ko pa na maaga. Ah, pareho kami ng sombrero ng bata, oh. Deadpool. Yung mga bata rito. JC, AJ, oh, ganyan mga makakalaro nyo rito. Mga puti sila. Up. Excuse me. <laughs> Yeah. Hindi mag-a-adjust yung mga anak ko rito. Mga Inglesero rin yun. So, yun. Diba? Ano ba yung mga pinagsasabi ko? Oh, yun lang. Yung ano, yung tungkol sa ano. Hihinto ko na ba yung paggawa ng video? Siyempre hindi. Ba't ko hihinto eh? Saya-saya gumawa ng video eh, di ba? Nakakatulong tayo eh. Yun lang naman habol natin, maka ano, ginagaya natin sila ano, sila Inag, sila Purge, no? Sila Emersonic. Yun yung mga ano, yung mga pinapanood natin, yung Carino family. Gusto ko maging ano, pagka dumating na yung ano ko rito, yung pamilya ko rito, parang Carino family na yung galawan, no? Kasi napanood namin si Carino, ano eh, naghahanap sila ng bahay, no? Sarap nun. Pagka nandito na yung pamilya ko eh, excited na nga yun eh. Excited na mag ano eh, mag house hunting. <laughs> Ha? Hindi yung ano, kaya hindi pa ako ano, yun yung ano ko, kaya hindi pa ako kumukuha ng ano, ng sasakyan. Iniipon ko na lang kasi kaysa nagbabayad ako ng monthly na 1,000, 1,000 ganyan. Eh, at least yung iniipon ko, pwede ko nang ipang-cash sa pagdating nila, ganun. No? Yun lang. Ewan ko ba? Hindi ko na alam kung anong kinikwento ko eh. <laughs> Yung tungkol sa paggawa ng video na to. O nga pala, yun yung problema kasi talaga yung ano, akala nyo naman madali lang gumawa ng video eh. Oo, madali lang maganda ito, yung magbibideo-video ka ng ganito. Pero syempre, pag-iisipan mo pa kung ano yung itatopic mo, di ba? Kung paano mo siya i-explain. Ako nga minsan naano ako eh, kung tama ba yung mga pinag-i-explain ko. Basta salita lang ako ng salita. <laughs> Tapos yun, kapag isip mo ng ano, ng itatopic, igagawa mo ng video ganito. O, kukuhaan mo ng video. Tapos pagkatapos nun, yung isa pang nakakatamad na part, yung ano mo, yung i-edit mo pa yung mga video na yun. Diba? Kakain din talaga ng oras. Tapos ano, puta, bilib ka nga yung kila Wil Dasovich, yung ano, yung daily vlog. Ang hirap nun. Ang hirap mag daily vlog na ganyan. Pero yun nga, eh, para lang ano, para lang makatulong sa mga kababayan natin. Kaya gumagawa ng video. Yun lang naman ang purpose nito eh. Saka para rin to keep me insane. <laughs> To keep me sane pala.
Ha? Maiba lang. Dito na naman ako sa cemetery. Ikot-ikot lang muna tayo dito. No? Wala naman akong ibang magawa eh. Sige na. Like, share, subscribe ha, yung mga ganun ha. Sige na, paalam.